Hello mga inday. Off duty ko na subong mga inday. Ari naman ko nakapuli na. Kakapoy gid. So, ang call ko guys nga kaon tagli man ni guys. Akong share ko lang sa inyo guys ang akon nga nga life. Bale, para ni gali sa mga friend ko, sa mga family ko, sa mga co-worker ko. Um, kay so good, um, ang kabuhi ko, hindi sila nga easy-easy lang guys ang kabuhi ko, as in kung opening ko kaagahon pa ko gabugtaw na alas tres pa gabugtaw na ko para nga maghimos kadto sa duty. Kis aga na um, wala na ko na gana mag ang panglaba tungod sa kapoy na gid katama, pero ginapilit ko lang. Hindi man pwede nga hindi ko manglaba tungod amon nga uniform pwede kahilog ko ang katama. Tapos ka-board lang ko guys, pwede gid kabudlay nga hindi ko manglaba. Pag abot ko halin sa duty, ako pa manglaba, manghugas ang pinggan, maluto sang ako nga kalanon. Amo na nga kada aga gina-schedule ko gid, makita nyo man na guys sa ako nga nga video nga kada aga ko gahugas pinggan kag sang akon rice cooker. Siyempre kung hapon mag-out ko, perti na gid na sa akon kakapoy guys, kay kulang ko sa tulog, kaagahon pa ko gabugtaw. As in, gusto na lang ko mag-live. Kita nyo naman kis-a nga ka open ang live ko, pero ga ga-iglip-iglip ko kay galingi na na ulo ko guys, as in nabatyagan ko na gid ang may edad na gid ko guro nga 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 wala lang, as in kapoy gid ko tama.
Tapos mm, bahala ano kakapoy guys, maka-live lang ko. Kay diri ko gakuha sa akon nga extra income para sa akon nga pamilya, sa akon mga bata. Kapin pa may duwa na ko ka college, pero tigid ka budlay kung di ko magmani, kung di ko maninguha. Subong guys, ang story ko para ni sa, sa mga friends ko, coworker, pamilya, kag sa ibang mga uh, tao. Kaya ako guys, narelate ko man na sa kabuhi ko mo nga nga kung for example may nag nag-message ta sa nag-message ta tapos nag-message ta sa aton nga amigo, aton nga pamilya, sa utod ta o kung sa aton nga upod sa obra. Tapos daw nadidma lang bala guys na wala ta dayon na replyan. Wala ina dan gasulod sa ulo ko. Hmm? Uh, wala siya nag-reply sa akon man. Anong sala ko? Daw amo bala, daw gina-question mo din mo kaugalingon. Anong sala ko sa iya? Or ga think positive, ah, negative na ta dayon nga ay kung sa ato naman nga mga partner sa kabuhi, hambal naman ta nga ay hala basi may iba na sa, basi basi nalipatan niya nako, daw amo na bala. Kung sa ato naman nga mga upod sa obra, mm, ginapasulod naman naton sa aton ulo, daw mahambal ta nga ay may sala ko nga nahimo siya, may something ko nga nahimo siya nga nga wala siya ga-reply sa akon, wala ginabasa akon mga message. Daw same na sa aton pamilya, daw masulod sa pensar ta nga ay hala naglain niya buot sa aton nga sa akon nga wala sa nag-reply, wala ya pa ginbasa akon message.
Akong guys, relate ko na kay kis-a pag mag-send ko message nga daw wala ginasapa, daw wala ino din sa akon paminsaron. Pero sa ako naman nga sitwasyon guys, tani maintindihan nyo lang ko nga kis-a mag-send kamo message sa akon. Subong kamo binag-send nga hapon, buwas ko sa aga ma-replyan. Kay sa tuod-tuod lang gid guys, as in kis-a ayawan ako na ayawan ako na partida sang oras ko. Ayawan ako ayawan ako na ano kung amo ni nga oras ma, ma ano ko, laba ko, amo ni nga oras matig-ang ko, amo ni nga oras manghinis ko sa akon mga buds, amo ni nga oras manilhig ko, amo ni nga oras maobra na ko. Amon nga duty guys, eleven to twelve hours. So, daw halos wala na gid pahuway. Amo na kis-a nga try ta man nga intindihon ang mga tawo sa aton nga palibot nga kung hindi dayon maka-message sa aton, hindi dayon maka-reply sa mga message naton. Try ta man nga intindihon kay para sa akon nga sitwasyon subong guys nga nga daw permi lang ko lapyo sa duty. Halin sa duty ako lang di isa sa boarding house, akon patanan. So daw kis-a bisan nakita ko na nga nag-message akong bata, mahambal ko na dayon danay nga karon, karon ko lang na-replyan kay kapoy pa ko. Ma-live ko danay or karon ko lang na-replyan kay matulog-tulog ko danay kay lain gid akon matyag, need ko gid pahuway. Daw something amo sina. So dapat may pag-intindi gid kita sa tanan nga tion. Try ta man nga intindihon ang aton nga isig kapareho kay basi sako lang na siya sa obra or kon time niya man nga inugpahuway kag timing man nga pag-message mo ato sa gali sa obra. Dapat maintindihon gid ta sa tanan nga tion guys. Pasangkaron ta gid aton nga nga kaisipan, aton nga paminsaron. Hindi ta na padali-dali dayon sang kainit, sang kaakig. Dapat kalmado lang kita sa tanan nga tion.
Kay nga ah, wala ta gali kabalo kung anong rason nga wa siya dayon naka-reply. Ga-duty sa gali. Pag tuod naka-off duty na siya. Para sa akong sitwasyon, mas ginauna ko ang pag-live ko kaya nakita ko ya nga diri ko ya maka-income, diri ko maka extra income. Kaya gapaninguha man ko guys sa kabuhi ko nga bisan paano maka-extra income man ko gid sa akon nga sa akon nga obra. Kay kung ang akon nga obra saligan, pwede kagamay ang sweldo. So amo lang na guys ang ma-advise ko sa inyo tanan, sa aton tanan, nga try ta man ang pag-intindi kis-a, ang pagbinag-binag, pasangkaron ta aton nga panghuna-huna nga hindi ta danay basta-basta mag-comment or mag-judge sa isa ka tawo. Thank you for watching guys. Bye-bye.